Mavericks fans, sinisigaw na bust daw itong si Cooper Flagg at ang naging dahilan sa sunod-sunod ng pagkatalo ng Mavericks this season. Scapegoat lang ba si Flagg o talagang bust ito at overhype? Maraming fans ng Dallas Mavericks ang nagsasabing ginawang scapegoat si Cooper Flagg sa mahinang simula ng koponan na may second wins 6 na losses record ngayong season. Sa mga panayam, ipinahayag mismo ni Flagg na hindi siya sanay matalo ng ganito at ramdam niya ang pressure bilang bagong mukha ng franchise. Dahil dito, mabilis siyang napasailalim sa masusing pagsusuri ng media at mga tagahanga. Gayunman, hindi makatarungang ibunton sa kanya ang lahat ng sisi dahil rookie pa lamang siya. Ang problema ng Mavs ay mas malalim at may kinalaman sa roster construction at coaching adjustments. Sa edad na 18, natural na may learning curve pa siya. Ngunit dahil mataas ang expectations, siya agad ang unang napupuna kapag nagkakaroon ng pagkatalo. Si Nico Harrison, ang general manager ng Dallas Mavericks, ang pumili kay Flagg bilang unang pick sa 2025 NBA Draft. Bago pa man magsimula ang season, marami na ang nagdududa sa direksyon ng team sa ilalim ng pamumuno niya. Ilang analysts ang nagsabing masyado siyang agresibo sa mga trade at kulang sa consistency ang kanyang long-term vision. Pinili niyang itutok ang rebuild sa paligid ni Flagg matapos mawala ang ilang veteranong core players. Umaasa siyang magiging cornerstone ng bagong era ng Mavericks ang batang forward. Ngunit sa kasalukuyang resulta ng koponan, tila bumabalik sa kanya ang mga puna. Sa halip na tagumpay, kritisismo ang mas umigting laban sa kanya. Para kay Flagg, malaking hamon ang agad na maging leader ng isang team na kasalukuyang naghahanap pa ng identity. Bagaman ipinakita niya ang potensyal sa unang mga laro, hindi sapat iyon upang agad maibalik sa porma ang Mavs. Kinakailangan pa niya ng oras upang masanay sa physicality at bilis ng NBA level. Bukod dito, ang kakulangan ng balanse sa roster ay nagdudulot ng kahirapan sa spacing at depensa. Dahil dito, tila nagmumukhang personal na kasalanan ni Flagg ang bawat pagkatalo. Ang mga fans ay nagiging padalos-dalos sa pagbibigay ng hatol. Gayunman, malinaw na ang problema ay hindi lamang nakaugat sa kanya kundi sa buong sistema. Samantala, patuloy na ipinagtatanggol ni Harrison ang kanyang mga desisyon sa harap ng lumalaking pressure. Ayon sa kanya, nasa proseso pa lamang sila ng pagtatayo ng panibagong pundasyon ng franchise. Naniniwala siyang sa pagdaan ng panahon, makikita rin ng mga tagahanga ang tamang direksyon ng rebuild. Gayunman, hindi mapigilan ng ilan na sabihing maaaring nasa hot seat na siya kung magpapatuloy ang losing streak. Ang tiwala ng ownership at fanbase ay nagsisimula ng mabawasan. Ang kanyang reputasyon bilang matapang ngunit risky na manager ay muling sinusubok. Sa ngayon, kailangan niyang ipakita na may malinaw siyang plano para sa hinaharap. Ang ugnayan nina Flagg at Harrison ay naging simbolo ng bagong yugto ng Mavericks, isang pagtatangkang bumalik sa pagiging contender matapos ang maraming pagbabago. Ngunit habang patuloy ang pagkatalo, nagiging malinaw na pareho silang kailangang patunayan ang sarili. Para kay Flagg, ito ay tungkol sa pagpapakita na kaya niyang maging leader sa murang edad.
Para kay Harrison, ito ay tungkol sa pag-angat ng koponan gamit ang sariling mga desisyong tinutulan ng marami. Kung hindi magbabago ang takbo ng Mavs, parehong maaaring masisi sa huli. Gayunpaman, may pagkakataon pa silang baguhin ang naratibo. Kailangan lamang ng tamang direksyon at pasensya mula sa lahat ng panig. Sa kabuuan, hindi makatarungang ituring si Cooper Flagg bilang pangunahing dahilan ng kabiguan ng Mavericks sa maagang bahagi ng season. Ang tunay na problema ay kombinasyon ng kabataan ng roster, kakulangan sa chemistry, at desisyon ng front office. Si Nico Harrison, bilang utak sa likod ng rebuild, ay kailangang magpakita ng agarang resulta upang mapanatili ang tiwala ng fanbase. Sa kabilang banda, kailangang magpatuloy si Flagg sa pag-unlad at patunayan ang hype sa kanya bilang top pick. Kapwa nila kailangang harapin ang pressure ng may pananagutan. Kung magtatagumpay silang mag-adjust, maaaring maging turning point pa ito sa kasaysayan ng Mavericks. Ngunit kung hindi, posibleng magbunga ito ng panibagong yugto ng pagbabago sa franchise.